Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, guys. For today's video, i-share ko sa inyo ang tindahan update ko, guys. Ngayon ay matumal kasi tag-ulan, guys. Kahapon pa umuulan. Napakatumal kahapon. Ngayon medyo okay-okay ang ano. Walang pasok ang mga bata, guys. Walang bumibili ng mga baon. Pero may bumibili ng mga beer. Bisyo ang malakas ngayon. Ma-share ko nga sa inyo, guys, yung mga Eden cheese ko pala, guys. Last December hindi nabenta. Na-expire na ang dalawa, guys. Tapos yung mga maliliit, apat yung pa-expire pa lang pero kinain na namin. <laughs> Ginamit na namin. January ang expiry sa maliit, guys. Sayang. Hindi siya mapakinabangan yung malaki kasi sabi ni Justin may pait-pait na daw. Sayang talaga. Tinikman ni Justin pero hindi na siya kumain. Hindi na benta. Dalawa lang yung stock ko ng Eden cheese pero hindi pa rin nabenta. Malamig dito, guys, oy. Dati ang na-expire ko ay yung mga cup noodles. Hindi na ako bumibili ng maramihan, guys, ay, kasi mahina dito. Kunti lang binibili ko, na-expire pa. <laughs> Napakahina talaga, guys, kasi maraming tindahan dito. Mga wholesaler doon sa highway. Dito sa akin, kunti lang ang bumibili. Yung mga dilata ko nga, anim-anim lang yung binili ko. Minsan apat lang. Matagal mabenta. Napakahina. May nag-videoke na naman, guys, sa aking kapitbahay. Lagi araw-araw dito, kundi sounds, may videoke. Hindi talaga ako makapag-vlog kasi may ingay, makapiright. <laughs> No copyright. Ang ginagawa ko na lang ngayon, guys, ay mag-refill-refill ng mga stocks na wala na sa display. Tulad nito, konti na lang yung doon. I-refill ko ito doon.
May sounds. Ito mga damit na to guys, dati ko pa itong binibenta. Dalawa na lang ang naiwan. Anim ito guys. Yung galing pa ito sa Surigao, kinuha ko para mabenta. <laughs> Dalawa na lang guys. Nabenta yung iba. Ayan ang mga wala ng laman na ano ko. Wala ng mga candies. Ito guys, paubos na lang ito kasi ano, maraming stapler na guys, oh. Itapon ko na ito pag mabenta na ang mga ano, chichirya. Ito pala guys ang aking stocks na overstocks ko na kunti guys. Ito guys, benta ng aking Red Horse. Ito guys ang aking konting stocks na overstocks na hindi naka-display doon sa tindahan guys. Konti na lang. Ayan. 5 pesos na sugar guys, oh. Laging hinahanap yan. Ayan na lang stocks ko. Konti na lang. Ayan. Ayun. Nagfaltas na ako guys para pambili, bibilhin ko. Mga sigarilyo. Ayan. Nakalista na yung bibilhin ko guys. Maraming lista pero konti lang ang pera. <laughs> Nakakaano. Hi guys! Welcome back! May customer ako guys. Bibili siya ng milking. Pila man di?
Ano?
Singko. Hi ka sa vlog. Sabihin mo hi. Hi guys! Thank you, G. Anyway guys, nag ano ako ng load guys. Maya Business. Malaki pala ang ganansya ng ganun guys. Ang kita. Sa 300 pesos ko guys, may kita ako ng 65 pesos.
Kaya nagpa-load ulit ako ng 500. Sana lalaki pang Maya business ko na load. Kaya lang minsan hindi papasok ang Globe at saka TM. Ano siya ang nakalagay pag i-confirm na? Shop error. Bakit ganon, Maya? Ayan guys, hapon na guys, hindi pa tumila ang ulan. Grabe talaga. Simula umaga, yung nilabhan ko kahapon guys, madami pa naman yun. Hindi talaga, nabasa na ulit. My goodness. Buti na lang nilagyan ko ng Del. Del Gentle. Iwan ko lang kung hindi yan babaho. Grabe ang ulan. Tama na ulan. Please. Kausapin na lang natin ang ulan guys para tumila. Bye guys. Thank you for watching.